Finally, mama ni Carlos Yulo emosyonal sa naging sorpresa ng kanyang mga anak sa kanya. Hindi pa rin talaga tinatantana ng intriga ang pamilya ni Carlos Yulo, lalo na ang kamakailang pagdating nito sa bansa. Naging napakabongga nga ang kanyang naging homecoming kasama ang mga atletang lumahok sa katatapos lamang na Paris 2024 Olympics. Ayon nga sa naging pahayag ni Carlos ay nais di umano niyang lumahok pa sa susunod na Olympic na gaganapin naman sa US. Usap-usapan na pipilitin at paghahandaan naman ng Gymnastics Association of the Philippines na mailahok ang isa pa rin sa mga kapatid ni Carlos na si Carl Jorel. Yan di umano ang isa sa mga pangarap ng kanyang financer na si Miss Cynthia Carrion. Malaki di umano ang potensyal na nakikita niya sa mga Yulo siblings ang siyang magdadala ng mga karangalan sa ating bansa. Samantalang usap-usapan naman ay naging sorpresang regalo ngayon ng mga anak ni Mama ni Carlos na si Angelica sa kanyang social media account. Ayon nga sa naturang post, ang regalong ito ay natanggap niya galing sa isa sa kanyang anak na si Eliza Yulo. Ayon kay Iza, "Ma, this is for you. You deserve it. Binili kita ng pwede mong magamit pag attend ka ng mga party. Pag may pera kasi, binibigay ko sa'yo, di ka naman bibili ng para sa'yo. Gagamitin mo naman para sa amin." Sagot naman ni Angelica, "Speechless, thank you." Ang isa naman ay galing sa isa pa niyang anak na si Eliza Yulo. Sabi nito, "Yung isang anak mo na di papakabog kay Eliza Yulo, tapos sabi pa niya sa akin, 'Mama, 13K ang budget ko for you. Okay na to nak, tabi ko yung ibang money mo. Alam ko kulang pa yan sa'yo kasi akala mo anak si Henry Sy ang lakas gumastos. Thank you so much, Carl Yulo." Kayo, ano bang take nyo sa issue nila bilang mag-iina? Tama bang hindi kibuin ni Carlos ang kanyang ina or dapat ang mama niya na ang magpakumbaba para maayos ang lahat?